And I think to myself, what a wonderful world.
Welcome back to our YouTube channel. Today we have a guest. Before we started, for supporter, you for my friends. Hello, shout out to my daddy. Please welcome Shannele.
Hi guys, bago po tayo mag-umpisa, umpisa. Don't forget to like and subscribe The Sassy Siblings and Mom. Ayan po. At syempre po ang aking YouTube channel, Queen Sibart. At syempre sa aking co-singer na si Miss Ivy Mendoza. Ayan po. Alright, meron pa tayong request coming from Mary Jane Kaasi. Ang kanyang request is something from Noel Cabangon. Ma'am, para po sa inyo to. Sana po magustuhan niyo. Panapanahon ng pagkakataon, pabalik pang kahapon. Natatandaan mo ba ba nang tayong dalawa'y unang nagkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumula. Yan, sa mga batang 90s dyan. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayong tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik bang Ay, ma'am, sana nagustuhan niyo po. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap. Ngayon ay naglaho na, saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik bang kahapon? And this song is our Yan sa mga childhood friends ko dyan. Kailan ba natin maibabalik yung dati? <laughs> Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik bang kahapon? Ay, once again, ma'am, thank you so much sa inyong request. Ayan, Miss Mary Jane Kasi, maraming salamat po. Ingat po tayo dyan. But thank you.